What's up guys? For today's video, paano nga ba natin pabilisin ang ating mga cellphone? Yung mga cellphone natin, mga luma na, medyo bumabagal na siya at medyo naghahang na rin. So sa video ito, tuturuan ko po kayo kung paano natin mapabilis ng ating mga cellphone. So dito nga guys, uh, pumunta lang po tayo dito sa ating uh, dito sa settings natin. Ayan, dito po makikita tayo dito uh, ito, about phone. Pagka nasa about phone na nga po tayo, yung aking cellphone is Redmi. So depende po sa ating cellphone niya kung ano yung po nakalagay sa atin. Ang karaniwan nakalagay po dun sa ating cellphone is uh, build number. Hanapin niyo dyan yung build number. Sa akin naman po is M I U I version kasi Xiaomi to. M I U I version. Sa inyo naman po is build number. Basta hanapin niyo lang, andyan lang yun. Pindot-pindutin niyo lang. So try natin to sa akin. Open natin to. Yan, click, click, click natin to. Yan, makikita nyo nga po dito na pindutin lang natin siya ng pindutin at makikita nyo po you are now developer now. Makikita nyo po dyan. Ayan. Tapos pumunta naman po, mag-back na po tayo. At hanapin naman po natin dito yung uh, settings natin or additional settings. Sa akin naman po yung nasa, nasa additional settings po siya nakalagay. Ayan, makikita nyo po dito na yun, developer option na siya. So depende po sa settings nyo kung nasaan po nakalagay yung developer option. Pwede na din tayo pumunta dito. Yan, dito sa search engine ng ating mga application settings. Hanapin dit natin dito yung developer. Yan. Developer option. Ayan, makikita nyo nga po dito. Ayan, click lang natin to. Ayan o. At naka-turn on na nga po siya. So bago po ang lahat, so pumunta pumunta tayo sa Google. Dito nga po ay sa make your own research bago nyo po gawin to. May nagsasabi po kasi na nakasama daw sa cellphone. So nandito po siya, tinype ko na sa Google at yung Google na po ang nagpaliwanag. So dito nga po, people also ask, nagtatanong ang tao dito. Ito, try natin itong isa. Ayan. So kayo na lang po ang magbasa, sa inyo mahaba po. So hanap pa tayo dito ng iba. Yung uh, mapabilis yung, ayan, to how to how to open developer option on Android. Ayan. Ayan, may mga kuwan dito, instruction din po. So hanap pa tayo ng iba. Ayan, ito po, what are the disadvantages of developer option.
Yan, ito na lang po tayo. What are the, the, the benefits of developer option? Click natin to. Makita nyo po dito na routing and installing other screenshot, Windows and tablet, speed up device animation screenshot. Ayan, makita nyo po dito speed up in, in games, screenshot Android, check up memory usage. Ayan, so babalik na po tayo sa ating uh, settings. So dito nga po, sabi ko kanina, paano natin mapabilis yung ating cellphone. So dito nga po, uh, nakaturn na po ang ating uh, developer option. So punta naman tayo sa baba, hanapin natin dito yung, uh, yung animation. So hanapin po natin siya. Ayan, kung mabilis naman po ang inyong cellphone, kahit hindi nyo na po i-open kasi kung mga bagong labas ng cellphone yung hawak nyo is talagang mabilis na yan. So dito nga po, kahit ito nga sa akin is Android uh, two thousand nineteen to. Ayan. Pandemic cellphone po to. So hanapin natin dito sa pinakababa yung uh, ayan, makikita nyo po dito itong uh, punta tayo dito sa drawing. Makikita nyo po yung drawing dyan. Ayan, nakikita nyo to. Layout. Hindi po lahat ng nandito is magagamit natin talaga. Yung iba po is nakakasama sa ating cellphone. So pipili lang, pipiliin lang natin dito yung talagang magagamit natin. Ito nga po, makita nyo po dito yung window animation. Ayan, dapat naka, naka point five po siya. Tapos ito rin po, nasa taas. Dapat nakalagay sa point five para mas mabilis po. Ayan, point five. Ito rin, point five din po siya. Ayan. So yun lang guys, para mapabilis po ang ating cellphone at hindi na siya masyadong maglalag. So hopefully guys, may natutunan kayo sa aking munting tutorial ngayong araw. And thank you for watching. Peace.